Kung gagawa tayo ng listahan ng mga pinakamalulupit na tao sa kasaysayan, siguradong hindi maaaring mawala ang mga taga-Nineveh. Mismong ang Biblia ang nagpapatotoo sa mga kabangisan na ginawa ng mga Ninevita.
Oo, totoo iyan. At isa sa mga pinakakilalang kwento sa Biblia ay may kinalaman sa mga Ninevita at sa propetang si Jonah. Naalala mo ba noong sinubukan ni Jonah na tumakas mula sa utos ng Diyos na mangaral sa mga tao ng Nineveh? Hindi ito basta-basta. Pero, bakit nga ba nais ng Diyos na wasakin ang Nineveh? At bakit si Jonah ay desperadong pumunta kahit saan, huwag lang doon?
Tama, maraming tao ang bumabatikos kay Jonah dahil sa kanyang pagsuway, pero kung tayo kaya ang nasa lugar niya, gagawin ba natin ang iba? Kung isa kang Israelita noong ika-otso siglo bago dumating si Kristo, tiyak na hindi mo isasama ang mga Ninevita sa listahan ng iyong mga kaibigan. Bago ka mag-isip ng mabuti para sa kanila, siguro magdadalawang isip ka rin.
Tama! At sa video na ito, aalamin natin kung sino nga ba ang mga Ninevita, bakit sila nakilala bilang mga malulupit, at syempre, ano ang nangyari sa kanila at sa kanilang lungsod.
Ang mga Ninevita ay ang mga naninirahan sa Nineveh, isang lungsod ng mga taga-Assyria na matatagpuan malapit sa Ilog Tigris. Ang Nineveh ay may mahabang kasaysayan, may iba't ibang yugto, pero sa rurok ng kapangyarihan nito, ito ay isang malaking lungsod at napakahalaga noong sinaunang panahon.
At mas naging malinaw ito noong panahon ni Sennacherib, na ginawa ang Nineveh bilang kabisera ng Imperyong Assyrian. Ngayon isipin mo, ang imperyo ng Assyria ay isa sa pinakamalalaking kapangyarihan noong sinaunang panahon. Sila ay namahala sa napakalawak na mga teritoryo, na ngayon ay sakop na ang ilang bahagi ng Iraq, Syria at Turkey. At dahil kabisera ang Nineveh, ito rin ay naging sentrong pangkultura, sining at relihiyon. Isa itong tunay na metropolita noong panahong iyon, gaya ng paglalarawan ng aklat ni Jonah. Sa Jonah one two, tinawag ang lungsod na malaking lungsod. Malakas ang kalakalan at buhay na buhay ang syudad.
At hindi pa natin nababanggit ang mga napakalalaking palasyo at mga monumental na gusali na iniwan ng mga pinuno ng Nineveh bilang pamana. Ang mga Ninevita ay namumuhay sa karangyaan at kapangyarihan. Pero siyempre, gaya ng makikita natin, mayroon itong madilim na bahagi.
Oo nga, ang hindi alam ng marami ay ang mga Ninevita ay labis na idolatrous.
Ang buhay sa lungsod ay malapit na nauugnay sa pagsamba kay Ishtar, ang diyosa ng kasaganaan at digmaan. Ngunit bukod sa kanya, sinasamba rin nila ang iba pang mga Diyos tulad ni Nabu at Nisroch.
At hindi lang idolatriya ang problema. Ang kabangisan ng mga Ninevita ay isa sa mga dahilan kung bakit sila labis na kinamuhian sa kasaysayan. Sa aklat ng propetang si Nahum, halimbawa, inilalarawan ang Nineveh bilang isang lungsod ng dugo, isang lugar ng karahasan at kasinungalingan kung saan sagana ang mga krimen.
Sa katunayan, ang mga Assyrian na may Nineveh bilang kabisera ay talagang kilala bilang isa sa mga pinakamababagsik na tao noong sinaunang panahon. At hindi tayo nag-eeksaherado. Ang mga tala ng kasaysayan ay nagpapakita na sila'y ipinagmamalaki ang kanilang mga marahas na pagpatay. Ipinapakita nila ang mga katawan ng kanilang mga biktima bilang mga tropeyo.
Tama, sa gitna ng mga karumaldumal na gawain nila, isa na rito ang pagpapahirap. Tinutusok nila ang mga mata, binabalatan ang mga tao ng buhay at tinatanggal pa ang mga bahagi ng katawan tulad ng mga tainga at ilong ng kanilang mga bihag. At kung hindi pa sapat yon, ang kawalan ng katarungang panlipunan ay isa pang tanda ng kanilang kalupitan.
Ibig sabihin, ang mga Ninevita ay kilala hindi lang sa pisikal na kabangisan, kundi pati sa pagiging mandaraya, arogante at walang takot sa Diyos. Sila ay materialistiko hanggang sa sukdulan na may walang kabusugang uhaw para sa kapangyarihan at dominasyon. At para makuha iyon, hindi sila nag-aatubiling gumamit ng digmaan ng walang konsensya.
Tama, ang Imperyong Assyrian na may Nineveh bilang puso ay isang tunay na makinarya ng digmaan, wawasakin ang lahat at lahat ng haharang sa kanilang landas.
Ang propetang si Jonah ay nabuhay sa panahong ang Nineveh ay nasa rurok ng kapangyarihan, na may napakalakas na makinang pangdigma ng mga Assyrian. At tulad ng nabanggit na natin, ang mga Ninevita ay kinatatakutan dahil sa kanilang mga kasuklam-suklam na gawain. Pero ano ang nangyari? Ipinadala ng Diyos si Jonah upang mangaral sa kanila dahil umabot na sa sukdulan ang kanilang kasamaan.
Oo, at ang nakakaintriga dito ay ayaw talaga ni Jonah pumunta. Alam niya na ang mensahe ng hatol na iniutos ng Diyos na ipahayag ay isa ring pagkakataon para magsisi ang mga Ninevita at sa totoo lang, nais ni Jonah na sila ay mapuksa. Bilang isang bahagi ng bayan na patuloy na nanganganib mula sa mga Assyrian, wala siyang kagustuhang makita na ang Nineveh ay maligtas.
May punto naman siya, di ba? Marahil inisip pa ni Jonah na kung mabubuhay ang mga Ninevita, iyon ay mangangahulugan ng pagkawasak ng sarili niyang bayan, ang Israel, sa hinaharap.
At tama siya, tulad ng makikita natin. Pero ang katotohanan ay, sa kabila ng kanyang pag-aalinlangan, hindi nakatakas si Jonah sa utos ng Diyos. Nang sa wakas ay dumating siya sa Nineveh, ano ang nangyari?
Ipinangaral ni Jonah ang mensahe ng hatol na iniutos ng Diyos. At heto ang sorpresa, ang mga Ninevita ay naniwala sa Diyos. Sila ay nagsisi sa kanilang masasamang gawain at sa kanilang karahasan. At ang pinakakahanga-hanga, nagdesisyon ang Panginoon na huwag silang wasakin. Isa itong makapangyarihang aral kung paano ang biyaya ng Diyos ay maaaring abutin kahit ang mga pinakamasasamang makasalanan.
Tama, ang karanasan ng mga Ninevita ay nagpapakita na ang Panginoon ay makapangyarihan at ipinamamahagi niya ang kanyang awa sa sinumang nais niya. Pero ang aral na ito ay hindi madaling tanggapin para kay Jonah o para sa bayan ng Israel, lalo na't alam nila na hindi nagtagal. Ang mga Ninevita ay talagang winasak ang kaharian ng hilaga ng Israel. Higit sa twenty-seven thousand mga Israelita ang ipinatapon.
O tama, ang kinatatakutan ni Jonah ay nangyari nga. Ngunit gaya ng lagi, mas malaki ang mga plano ng Diyos kaysa sa atin. Ang tanging magagawa ng tao ay magtiwala sa banal na kapangyarihan ng Diyos.
Ngayon may isang kawili-wiling bagay dito. May mga tao na nagdududa kung ang kwento ni Jonah at ng mga Ninevita ay tunay na nangyari sa kasaysayan. Maraming naniniwala na maaaring isa itong parabula o isang alegorya na may kaugnayan sa mga bahagi ng Torah.
Oo, totoo ang tanong na iyan, pero alam mo ba kung ano ang nakakamangha? Mismong si Jesus Christ ang nagpatotoo tungkol sa pagsisisi ng mga Ninevita noong panahon ni Jonah, na nagpapakita sa atin na ang kwento ay isang tala ng kasaysayan at propesiya at hindi lamang isang talinghaga.
Tama, ang mga Ninevita na nakarinig kay Jonah ay nagsisi. Pero gaya ng alam natin, lumipas ang henerasyong iyon. At sa paglipas ng panahon, ang mga Ninevita ay bumalik sa kanilang masasamang gawain. Kaya't gumamit ang Diyos ng ibang mga propeta, gaya ni Nahum at Zephaniah, upang ipahayag ang hindi maiiwasang paghihiganti ng Panginoon laban sa Nineveh.
At napakalinaw ng aklat ni Nahum tungkol sa tindi ng hatol. Isa sa mga pinakamapanindig balahibong bahagi ay nagsasabi, sa dagundong ng mga latigo, ingay ng mga gulong, galop ng mga kabayo, alog ng mga karwahe, sumasalakay ang mga mangangabayo, kumikislap ang mga espada, at nagniningning ang mga sibat.
Maraming patay, mga bundok ng mga bangkay, mga katawan na hindi mabilang, mga taong nadadapa sa ibabaw ng mga ito.
Nakakatindig balahibo, di ba? Isang tunay na propesya ng pagkawasak.
At ganoon nga, bumagsak ang napakalaki at dakilang lungsod ng Nineveh noong six hundred twelve bago dumating si Kristo sa ilalim ng pagsalakay ng mga Medes at Chaldeans. Isipin mo ang epekto, ang lungsod na minsang sentro ng isa sa pinakamalalaking imperyo sa mundo ay ganap na nawasak.
Tama. At ang pagkawasak ay napakalala na. Sa lugar ng mga paghuhukay sa Nineveh, natagpuan ang mga kalansay na magkakapatong, mga bangkay na hindi man lang nailibing. Isang tunay na masaker. Sa paglipas ng panahon, ang mga guho ng lungsod ay iniwan. At sa loob ng wala pang dalawang siglo, ang lugar na minsang isang metropola ay naging napakadesolado na halos hindi na makapaniwala na minsan ay mayroong malaking lungsod dito.
Wow! At iyan ay eksaktong tugma sa propesiya ni Zephaniah. Ipinahayag niya na wawasakin ng Diyos ang Assyria at iiwan ang Nineveh sa ganap na pagkasira. Gusto mo bang marinig ang sinabi niya? Iiwanan niyang wasak ang Nineveh na kasing tuyo ng disyerto. Sa gitna nito, mahihiga ang mga kawan at iba't ibang uri ng mga hayop na mailap.
At may dagdag pa. Maging ang mga kuwago at uwak ay magpupugad sa ibabaw ng mga haligi nito. Ang kanilang mga huni ay uugong mula sa mga bintana. Magkakalat ng mga durog na bato sa mga pintuan. At ang mga haliging cedar ay makikita sa labas. Ito ang lungsod na nagbubunyi at nabubuhay ng walang inaalala at nagsasabing sa sarili, ako lang at wala ng iba.
Grabe, nakakabilib kung paano naganap ang propesyang iyon ng eksakto. Ang lugar ay naging tirahan ng mga mailap na hayop at lahat ng dumadaan doon ay nakukutya na lamang at iiling sa paghamak.
Ngayon gusto naming malaman mula sa iyo. Alam mo na ba ang kwento ng mga Ninevita? Iwan mo sa mga komento kung ano ang naisip mo at kung may natutunan ka ngayong araw.
At syempre, kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-click ang kampanilya para sa higit pang mga content na tulad nito. Pagpalain ka ng Diyos at hanggang sa susunod.
Pagpalain ka ng Diyos at hanggang sa susunod.